So, eto guys, yung pakwan natin na naiwan dun sa ating farm. Ayan, yung kinain ng uwak. Ngayon, ang gagawin natin ay bubuksan natin siya at titingnan natin kung namula na rin ba siya sa loob. Actually, kahapon ko pa ito nakuha and then iniwan ko lang siya sa entrance. Ayan, mas lumala <laughs> yung kanyang pagkabulok sa loob. So, ang gagawin natin ay bubuksan. Ang gagawin natin ay ika-cut lang natin tong area na to guys, para malaman lang natin yung kanyang loob. Ayan. Naku, matubig. Nakita nyo, pumupusit talaga yung tubig. So, medyo lalakihan natin yung paghiwa sa kanya. Hindi ako marunong mag-triangle eh. Paano ba yung triangle? Sayang, pahinog na to eh. Tinira pa ng uwak eh. Ayan. Diyan! Maputla pa guys. Mas mapula pa din yung nakuha natin. Medyo nag-ano na siya dito. Maabot na yung kanyang pagkalamog. Hilaw na hilaw pa siya guys kasi ang laki pa ng ilalaki nito eh. Bihira naman tong... Ayan, wala. Maputlang maputla talaga siya guys. Pero tikman pa din natin yung kanyang lasa kung may tamis na rin ba siya. At meron na siyang buto kaya maganda magtatanim na tayo, magtatabi na tayo ng buto this time ng ating mga black sugar. Para hindi na tayo bumibili next year, tayo na mismo ang magtatanim. Ito okay lang guys, hindi pa siya lamog. Buong buo pa talaga siya, yung part lang na nakagatan. Ang problema nga lang ay maputlang maputla pa talaga yung ating pakwan. Hinayupak yan. <laughs> Hinayupak na uwak yan. Ayan. Ito yung titikman natin guys. Medyo mainit-init pa siya in fairness ha. Bago natin siya i-taste test ay magpapatak muna tayo para dun sa ating sugar level testing. Ayan. Kung matamis-tamis na rin ba siya. Kasi mas accurate to, di ba? Pumapalo na rin ng 7. Namis-namis na rin yung ating pakwan, no? Sayang talaga. At gusto kong manabunot ng uwak, no? Sinayang yung ating pinakamalaking pakwan na yan, yung pinakaunang-una natin sanang ha-harvestin. Kaya lang itong variety na to ay sobrang laki kaya hindi na naabutan ng paglaki. Minukbang na. Nakakagulat, meron na tayong 7 kahit na maputlang maputla pa siya. Supposed to be, dapat kung ganito siya kaputla, ay at least nasa 2-3 lang siya. Pero sinabi niya ay 7. Kasing tamis niya na rin ng konti yung tinikman natin na blackberry kahapon. Siguro mas magiging okay to guys kung maglalagay tayo ng konting asin. At ang gagawin na lang natin dito, kukunin na lang natin yung ating mga buto para next year tayo na yung magtatanim at hindi na tayo bibili para makatipid tayo. Medyo pricey talaga yung pakwan na pula dito. Itadakimasu!
Ay. May tamis na siya. Dapat pala hindi ko muna nilagyan ng asin. Ito guys, walang asin. I think tong sa area na to, kung ito yung itetest natin, yung may mapulang part, siguro aabot to ng 7, ng 9. Kaya lang, ay makunat pa siya. Hindi pa siya yung parang siniksik ng tubig. Kulang pa siya sa tubig o pagkahinog. Kasi makunat pa siya, parang kayong kumakain ng texture ng patola. Ganun. Pero in fairness, matamis na rin siya guys. Pwede na natin ilagay sa ref at pwede pagtiyagaan kainin kasi hindi siya matabang. Matamis na rin siya. Pwede na guys. At mas matamis pa rin siya kumpara dun sa pakwan na nabibili natin sa Pilipinas kapag tag-ulan. Manamis-namis na siya. Pwede na rin siyang pagtiyagaan basta may asin dahil yung tamis at alat niya ay saktong-sakto lang, hindi sobrang tamis. Pero hindi rin siya matabang. Tama lang yung kanyang tamis, kaya sawsaw asin lang ay okay na siya. Yun nga lang, mukha lang tayong kawawa kasi wala dapat tong minumukbang natin, hindi matabang na kulay. <laughs>